Ewan ko bakit ba hindi ka pa nagdadala, hindi ba kailan lang nang ika'y iwanan niya? At ewan ko nga sa'yo, parang balewala ang puso ko. Ano nga bang meron siya na sa akin ay di mo makita? Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana.